Disclaimer guys, suot ko lang tong salamin na to para mapakita ko sa inyo kung gaano nakataas yung grado ko. Nakasuot talaga ako ng contact lens. Ayan o. Oh. Okay, kasi gusto ko naman maging presentable, no? Kaya guys, sa mga nagtatanong sa akin, nasan na yung salamin mo? Ba't di mo suot? Wala ka bang makita? Guys, may contact lens ako. Hindi ko kasi siya sinusuot pag nasa public or lalo na kapag magvi-video ko kasi tignan nyo naman itsura ko, guys. Nakakahiya kung ganito. Diba? Papanoorin nyo ba ako? Anyway, guys, ito na yung video na sinasabi ko na good news para sa mga malalabo ang eyes. Quick background lang po kung bakit umabot sa ganito yung mata ko. Lahat kasi kami sa pamilya namin is malabo ang mata. Kumbaga, nasa lahi na po namin ang pagiging malabo ang mata at napapamana po. Tapos yung isa sa aming magkakapatid, nag-decide na magpa-LASIK ng eyes. So, good naman yung naging result. Luminaw yung mata niya. Kaso nga lang, dating hindi siya dry eyes, naging dry eyes na siya. Tapos may maintenance na siyang dapat i-drop sa eyes niya. I think seven hundred fifty pesos yun. Ganito lang kaliit. Ganito lang ganyan. Tapos, na-share niya nga sa akin na pag sa ilaw daw or maliwanag, is sumasakit yung mata niya. Tsaka yung ulo niya. Siyempre, damay na yun. Kaya kailangan niya mag, uh, shades. Tapos, tinatanong ko siya, bakit ganun? Forever na ba yan? Sabi niya, hindi naman daw kasi parang i-heal pa yung eyes. Pero kasi hanggang ngayon, ganun pa rin eh. Parang lumipas na ang isang November, last year November. Anong date na ngayon? August. Tapos, last time, nagkita kami. Sabi niya sa akin, alam mo ba pa, parang lumalabo ulit yung mata ko. Kaya yung simula nun, nag-research ako. Tinignan ko yung Red App, yung Google. Tinignan ko kung ano yung mga experience ng mga taong nagpa-LASIK. So, pareho sila ng experience sa sister ko. So, sa work ko, hindi ko pwedeng maiwasan yung ilaw kasi uh, babad ako sa gadgets. Tapos, may studio light. Paglalabas ka, may araw. Alam ko kasi yung feeling na gano'n, yung parang, di ba, pag maliwanag, minsan nagkakaroon ka ng migraine. Ayoko naman na everyday ko yung mafe-feel yun dahil lang nagpa-LASIK ako. Malinaw nga mata ko, ma-migraine naman ako. Di pa ako makakapagtrabaho ng maayos. Kaya ang sabi ko, pagtitiisan ko na lang yung salamin ko tsaka contact lens ko. Tatanggapin ko na lang na balang araw, pagtanda ko, is maaga akong mabubulag. Kasi guys, ilang taon pa lang ako, ang taas na ng grado ko.
Tapos nung nagpa-check ako, lalo pang tumaas. Ang lala pa ng astigmatism. Buti na lang, nagpa-check tayo sa ophthalmologist. Kung hindi pa ako kukuha ng P W D I D, hindi ako mache-check. Titiisin ko to. <laughs> Pero guys, natatakot din ako kasi uh, yung itong mata ko is mas malabo na siya kaysa dito. Kahit naka-contact lens ako. Uh, super weak niya na. Minsan naiiwan pa siya. Like, oo. Minsan nababanlag na to. So, dun ko nalaman na may iba pang procedure aside from LASIK is yung I C L, Implanted Contact Lens. Gumawa na ako ng video about implanted contact lens or I C L. Kung may tanong pa kayo about sa I C L, uh, comment nyo lang dyan. I'm very thankful guys kasi napansin nyo yung post ko, yung pag-rant ko. Charis! Kasi guys, pagod na pagod na rin talaga ako mag-contact lens at saka mag-salamin. Tapos ang mahal-mahal nyo pa. Guys, yung gamit kong contact lens ngayon, hindi na siya talaga tugma sa totoong grado ng mata ko. Pinagtitiisan ko lang yung negative eleven. Pero nasa ano na ako, negative fifteen something, tapos with astigmatism na three hundred plus. Hindi ko na siya in-update kahit ang hirap kasi ang labo. <laughs> Mahal kasi guys, kasi ano, wala nang soft contact lens na pwede dun sa grado ng mata ko. Hard lens na siya, ano siya, ah, uh, kalimutan kong tawag. Ideal vision girl kasi ako, so dun ako nagtanong. Uh, ayun na yung nirecommend na, na nila sa akin yung hard lens. Hanapin nyo na lang. Maliit lang yun eh, yung contact lens. Maliit na bilog lang siya, tas matigas siya. Hard lens nga eh. Tapos syempre, sabi ko, lo, ang parang sakit naman yun sa mata. So syempre, lagi kang may papatak nun sa mata mo. Ko, hay, nakakapagod. Ayoko na. Tara na, itutuloy ko nang magpa-screening para sa I C L kung makakapasa ba ako. Gusto ko na magpa-surgery ng mata. Tapos ayun, di ba, nag-emote-emote ako. Ayan, sinare-share ko sa inyo. So, good naman yung pag-i-emote ko sa inyo. Kasi napansin ako ng iCan. Nag-trending kasi yung video natin. So, thank you sa inyong lahat. At naging interesado din kayo kasi sa I C L. Tapos, ayun, di ba, shinare ko sa inyo na naka-layaway method ako. Naguhulog ako sa kanila ng monthly. Pag nabayaran ko na ng buo, ayun, maoperahan na ako. Baka mga next year pa yun. Sana tinapos nyo tong video na to, no? Kasi hindi nyo malalaman yung good news kapag di nyo tinapos tong video na to. So, ang good news, guys, is dahil napansin tayo ng iCan P H at nalaman nila na ang dami palang katulad ko na kailangan din nilang matulungan, I can give you a code para kung sakaling uh, nagpa-screening kayo doon, tapos napag-decide nyo na magpa-surgery, pwede ko kayong bigyan ng code para mas makamura kayo. forty to fifty percent discount yun. Email nyo ako dito sa wynderwaffe at gmail dot com if interesado kayo magpa-check up din sa kanila at magpa-I C L. At saka kung may mga katanungan kayo or inquiries, email nyo na lang ako para mabigay ko din sa inyo yung code.